Magandang umaga po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Nung nakaraan, nag-start tayo na mag-prune ng ilang pirasong kakao dito sa Area 1. Nung nag-prune tayo, yung bulaklak konti pa lang. Pero ngayon, kung makikita nyo, dumami na siya. Nag-start na siyang magdami. So ang gagawin natin ngayon, lalagyan natin ng abono para mas dumami yung bulaklak. So lalagyan natin ng abono. So, kailangan natin linisin yung ilalim at saka lagyan ng abono pagkatapos. So, okay na. Para walang damo sa ilalim, kailangan linisin. So, ito ay eksperimento po lamang. Hindi naman tayo talagang magaling sa farming eh. Hindi naman tayo magaling sa farming talaga. So ito ay eksperimento lang. So para hindi po makaanod yung ating abono, gagawa lang po tayo ng mga maliliit na hukay. Importante dyan, malagyan ng abono. Ito na po ang abono natin.
Tingnan natin kung ano mangyayari after week siguro. Siguro yan. Kailangan tabunan para hindi madadala ng kwan ng tubig pag umulan. Lagyan natin dito. Dito tayo sa kabila. Meron pa dito eh. Punong-puno ng kakao to eh. Kaya lang ito lang yung nakasurvive. Ilan lang yung nakasurvive. Wala kasing may nag-aalaga dati. Ngayon meron tayong caretaker dito na dito na mismo tumitira. So ito, hindi maganda yung kwan, yung tubo niya. So titingnan natin kung ano mangyayari pag nalagyan natin ng abono. Maybe 2 weeks from now, balikan po natin ito. Ito kailangan to ng maraming fertilizer siguro kasi ang payat eh. Saka yung dahon makita yo kulay kwan, parang yellow na eh. Ito ay senyales na kulang sa abono or fertilizer. Maitim yung lupa dito. Kaya lang kahit ano kataba ng lupa, pag hindi nalagaan ng mabuti talaga hindi maganda yung kwan, yung tubo ng kwan, pananim.
Nasa 30 lang yata yung natira na puno ng cacao dito eh. Nasa libo to yung patanim ko dati. Hindi nalagaan eh. Sinira ng kalabaw. Saka kinapitan ng damo. Okay na yan. O, ito yung maganda, yung malaki. Sa unang video ko, merong mga bulaklak ito at merong ilang pirasong bunga ngayon. Nung pagkatapos na naputulan natin extra ng mga branches, hindi pa nga nalagyan ng fertilizer. So yung nakamamangha dito, ito na. Ang dami ng bubuyog. Okay. Ayan. O, ito sa ilalim. Doon, oh, ang dami, oh. Yun. At marami pa yung sumusunod na mga bulaklak. So titingnan natin kung itong mga bubuyog na to magkaroon pa ng additional na bubuyog pag nalagyan natin ng fertilizer. Wala pang fertilizer to eh. Na-prune natin to mga nung nakaraang week. Siguro mga 4 days ago, nag-start tayo mag-prune. Pero laki ng development eh. Gumanda yung kwan, yung bunga. So, kwan na rin tuloy. Kailangan natin linisin. Oh, ayos na yan. Mainit yan, mainit. Sobrang init. Mataba to, mataba yung puno na to.
Abono tayo uli. <laughs> Kailangan takpan. So, ayos na. Marami pa tayong punong pupuntahan at saka lalagyan ng abono. So kung ano yung maging development dito, kung ano yung makikita nating resulta, bibigyan ko po kayo ng update. So sana tuloy-tuloy yung pagbunga. At saka yung iba na hindi pa namumunga, hopefully magkakaroon ng bunga kasi nag-start na tayong mag-alaga, mag-pruning, at saka maglagay ng fertilizer. Ito po ang BeupTV. Hanggang sa muli, mabuhay tayong lahat. Magandang umaga po.